Magandang umaga mga goodness. Biyahe muna tayo mula Calamba hanggang Nasugbu. So ang motor ko medyo <clears throat> ayaw na halos tumakbo. Siguro sobrang init. Kasi dati pag nakarating ako rito papunta ng Nasugbu, nagpapahinga ako ng Tagaytay. Ngayon, dinire-diretso ko. So, ayan, pahinga muna. Problema kasi niya, nakita niyo yung mga yan. Naranasan ko dati yan eh. Ito, oh. Ito. Ayan, ang hirap niya pag naranasan mo yan sa daanan. Kasi pag belt ang gamit mo, kailangan mo magpahinga, lalo pag malayo. Ano, paiyak na yung motor ko. <laughs> Ayaw na. Ayos, ayaw na eh. Hindi ko alam kung anong problema, siguro ano. Ah, mainit na yung belt niya. So, kailangan ko siguro pahingahan mga fifteen minutes. Siga, sa mga long ride siguro, the best pa rin talaga yung kadena, no? Araw-araw kasi, ano, ah, sa isang linggo, dalawang beses ko yata ginagamit to, balik-balik. Mula Nasugbu, pa Calatagan, tapos Calatagan to Calamba, Laguna. So, ayan, goodness. Tapos sobrang layo na binabiyahe ko. Ito ako sa Nasugbu Road. So, sa mga magra-ride, ingat-ingat. Sana wag niyo maranasan yung ganito. So, yung mga putulan ng belt, ito, matindi nangyari dyan. Sa loob.